It's a beautiful day! Good morning! Mayong udto, mayong gabi, kuridas tanan! I love you, hurot, mama, mama! Kini laging daot na gyud ato mga silhig, mugbo na jud kaayo, nangita na gyud siya bag-o. Tara, kuyugi ko ninyo, maghimo tag bag-ong silhig tukog! Diri sa among lugar guys, dili ko makaingon nga lisod paghimo og silhig tukog. Para nako isayon ra siya. Kung kugihan lang ka, inanang tirada din na guys, sekretong malupit. Basta kugihan ka, makahimo jud kag silhig tukog. Pangitaon ra nimo ng mga palwa sa lubi dinha sa palibot kay daghan maglubi diri sa mua, lubi man ang produkto, so dali ra kay pagpangita din mga palwa sa lubi guys. Unya kanang mga palwa sa lubi guys, kanang iyang tukog, pwede ra nimo na siya mahimo og silhig tukog. Unsay pamaagi imo na siya hakuton pagkahuman nimo hang pangwaon tong mga tukog sa palwa. Oh, isa-isahon jud nimo na siya panguha guys, kay human ana guys, imuha man ko na siya kagison, dali ra pagtanggal ana guys. Oy dili na siya hago guys, lingkod-lingkuran lang na nimo, aw tanggal dayon na guys. Muni-munihan lang na nimo diha guys, lingkod-lingkuran lang na nimo samtang imuha nang gipang-ibot. Ibton man na nimo guys sa palwa sa iyahang sanga, sa kanang palwa ambot sa English anang palwa oy basta sanga na siya guys nga imong giibot ang tukog ana. Giibot nimo ang tukog kay unya imuha pa man gihapon ng kagison kay nipilit pa man ang iyang mga dahon-dahon dinha. Unya kanang mga laya ang akong gipanguha guys kay tagak naman daan. Lain pud no mokatkat pa si Suellen og punuan sa lubi para manguha lang og lukay. Di ako kabalo mokatkat guys. Uh, mao nang kanang laya na lang akong gikuha guys kay sa tinuod pa. Sa tinuod jud guys, dili kay sa tinuod pa. Sa tinuod jud guys, ang kanang laya nga palwa guys, kung himuon nimo na siya silhig is gahi jud na siya. Isa pod mas lig-on pod na siya og katong buhi ang imuhang himuon og silhig tukog. Mao na siya ang sekretong malupit diha guys. Sa dihang daghanag natigom si Suellen guys nga mga tukog guys, is pwede na nato na siya sugdan og kagis guys. Oh, pag mahuman og kagis is tigom na pud nimo siya para managhan ang mga tukog. Pero kanang dapita guys, nigamit jud si Suellen diha og guantes guys. Guantes kay para syempre para dili pod masira ang ato ang mga kamay dinha, mga kamot. Mahadlok mapaluotan si Suellen ang tinuod jud dinha. Oh, ay na magsaba god syempre. Nya pagka sunod adlaw na pod nag-change outfit na si Suellen. Oh, magkagis lang gihapon hantod nga managhan ang mga tukog dinha guys. Para pwede na gid na siya mahimo og silhig tukog. Kaso guys, nalingaw na unta kog kagis guys. Dali-dali kog panghipos kay na nisugod na sad ang ulan. Mao nang gipanghipos na lang nako ang akong mga gipangkagis ug akong gi dala sa taas. Nya sun pagkaugma na lang pug ko nagsugod na pud og kagis kay kulangan lagi ang tukog. Aw nanguha na lang si Sibyo og buhi nga mga palwa. Mao ni siyang buhi guys. Ang naka-advantage lang jud aning mga buhi guys is nakamaayo ani niya. Dali ra ni siya kaayo kagison kay humok man siya. Humok baluyat, dili gahi. Uh, <laughs> dali ra kay ka makatigom ana. Mao nang akong gidugang sa kuwang mga laya nga mga tukog. Pero mas nindot jud siya guys is katong mga laya. Kaso gisgahi lagi niya wala kapuya naman si Suellen mga pa sa kabagnutan mangitag mga palwa aw. To the rescue dayon sila kay Sibyo. Gikuhaan dayon ko niya og palwa. Kaso ang iyang gihatag sa kuha is palwa nga buhi nga lukay. <laughs> Unya diring dapita guys is human na jud ko kay isa na jud ka gunitanan. Isa ka kumkum ba nga pwede na siya magunitan nimo ug magsug pwede na nimo sugdan og panilhig. Hikot na lang na nimo guys. Unya putla nimong tumoy ana para mugahi-gahi na siya para inig inigsilhig nimo madala gyud tong mga gahi pud nga mga sagbot nga mopilit sa yuta. Inanang tirada diha guys. Mao nang putla na siya ni Suellen. Unya sugdan na dayon ang pagpanilhig. Inana ra tirada guys. Simple lang kay kinabuhi diri. Naa na tanan dire nga makita nimo ang simpleng panginabuhi sama aning silhig guys nga kung naa ka sa syudad is paliton pa nimo. Diri sa mga is puniton lang na nimo. Kung kugihan lang ka guys, makahimo kag silhig tukog. Oh, ni second demotion lagi ang mga chicken lagi. Kinana na mga chicken diri guys, basta mag voice over si Suellen is mo second demotion jud na sila. Ug mao ra to guys. Thank you for watching. I love you. Hurot, mama mama.